Hello po guys! Welcome back again sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi para dun sa mga baguhan pa lang magsari-sari store saka sa mga nagbabalak, no? Kung gusto mo kaagad lumago ang iyong sari-sari store, wag na wag mong hayaang gawin ito sa iyong tindahan. Kaya naman, ibabahagi ko lang guys yung mga na-experience ko dito sa aking tindahan, no? Para maprotektahan natin kaagad ang ating tindahan sa mga ganitong mga customer. Kaya naman guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. So guys, panoorin nyo lang to hanggang dulo para magkaroon din kayo ng idea kung ano ang dapat iwasan para hindi mapunta sa wala ang ating mga pinagpaguran. So guys, dumating nga ngayon ang ating mga in-order ngayong araw ng Monday, September twenty-three, twenty twenty-four. Kaya naman, habang busy tayo at ipapakita ko sa inyo yung mga lagi kong in-order na mabenta dito sa ating tindahan. Kasi alam naman natin na tayo ay nag-alala kaagad kung mayroon ng kulang-kulang dito sa ating tindahan. Ito nga guys, hinanda nila kahapon, no? September twenty-two, twenty twenty-four. So ngayon nila hinatid ngayong araw ng Monday. So ito nga ang total guys na binayaran natin, naghalaga sa eight thousand four hundred ninety-six. Kaya nga ito ang problema natin guys, kasi pagdating ng mga delivery natin, bawal naman utang yan, binabayaran natin yan ng cash. Kaya naman dapat maghigpit din tayo sa ating tindahan. Kasi guys, kung hindi kayo maghigpit, talagang malulugi ang inyong tindahan kasi mayroon mga taong abusado, di porket nagpapautang ka, sige lang, utang lang sila ng utang hanggat <laughs> maubos yung mga paninda mo, mag, di mo namamalayan, nagkalbo na kasi halos lahat inuutang, no? Kaya naman dapat din guys, protektahan natin ang ating tindahan sa mga ganitong mga tao na mahilig mangutang kasi sila parang wala na silang <laughs> pakialam kung malaki ang utang nila, basta makautang lang sila. Yun yung mga napansin ko sa tao ngayon guys, kasi sinabihan ko na yung may umutang kasi sa akin dito, so ang tagal ng sahod niya, kinsinas, talagang ma-stress ka isipin, no, kung saan ka kukuha ng mga pambayad kasi nga ang tagal pa ng mga sahod nila. So sinabihan ko na nga siya na stop na siya dahil lagpas na siya sa limit. So ito pa nga ang sinabi niya, yan daw, wala daw tayong tiwala, ganito, ganyan. Yan talaga ang problema sa mga customer na mahilig mangutang. Hindi nila kayang i-budget yung utang nila, basta utang lang sila ng utang. Hindi naman kasi yun ang point natin na wala tayong tiwala. Nakabudget lang kasi yung mga ipapautang natin ng mga paninda na pwedeng mawala lang dito sa ating tindahan dahil nga ang tatagal pa ng mga sahod nila.
Yun yung sinabi ko sa kanila guys na pinaliwanag ko dahil tayo ang nai-stress pag nakita natin yung tindahan natin nagkalbo, may kulang kasi di pa tayo makapag-order dahil naka-stock pa yung mga pera natin dahil nga inuutang nila. Kaya kung gusto mo kaagad na lumago ang inyong tindahan, protektahan nyo sa mga taong mahilig mangutang sa inyong tindahan guys, no? Kasi pag ganon talagang ma-stress ka, mamroblema ka kung saan ka kukuha ng mga pambayad, nandyan na yung mga delivery mo, kulang pa yung pambayad mo. So ikaw talaga ang kawawa kasi ikaw ang nagmamanage, no? Di mo alam paano mo i-rolling kung puro utang na lang ang ginagawa ng mga tao sa tindahan mo. Kaya guys, gusto ko lang ibahagi, no, para hindi kayo ma-stress din tulad ko. Talagang na-stress na ako guys kasi halos inuutang na lang yung mga paninda ko. So sinasabihan ko naman yung mga customer ko na may limit lang, mayroon lang limit ako kung magpautang kasi nga ako ang nahihirapan sa pambili, sa pambayad ng mga mga paninda natin, no? Kasi ito yung mga naisip natin, mayroon tayong naisip na extra income, yung mga nagsangla nga sa amin. So hindi nga din nagsibayad, kaya ang ginawa namin, yung isa ay nireport na namin sa barangay. So yun lang pala ang gagawin natin guys para mabayaran tayo. Kailangan papaabutin <laughs> sa barangay, no? Ang lulupit talaga ng mga tao. Alam naman nila yung obligasyon nila. So bakit kailangan papaabutin sa barangay? Siguro itong iba guys na hindi magsibayad, siguro yun din ang gagawin namin para makabayad lang. Kasi talagang ikaw ang ma-stress isipin bakit hindi sila nagsibayad. Eh, negosyo mo yan, hindi yan <laughs> libre, no? Ba't kasi, ba't kasi may mga makapal na mukha, no, ng mga tao, no? Ikaw nga nagsusumikap ka para may marating ka naman sa buhay mo, nagtitipid ka para makaipon ka lang, para pag may magandang opportunity, mag-grab mo kasi mayroon kang ipon. So, paano na lang kung hindi sapat yung ipon mo kasi nga yung mga nagsangla sa'yo ay hindi ka rin nababayaran, no? Kaya yan to ang ginawa namin guys, yun. Nagbayad naman yung isa kasi nga yun, sinumbong namin sa barangay. Kasi yung mga naiisip kasi natin guys, kasi ginawa kasing pawn shop itong ating tindahan, so di naman sila marunong tumupad sa kanilang usapan, no? Di, di porket hindi mo sinisingil, hindi na rin sila magsibayad. Kung singilin mo naman, sasama naman ang loob, magagalit pa. So di mo na talaga alam kung saan mo ilalagay ang sarili mo, no? Ikaw na talaga ang mag-a-adjust, ikaw na talaga ang ma-stress sa panahon ngayon. Sila na ang magdesisyon. Yung mga mangutang na, yung may mga atraso na ang magdesisyon kung kailan sila magbayad. Eh, di kasi nila naiisip dahil hindi naman kasi sila negosyante na tayo ay kailangan natin yung pera dahil i-rolling din natin para hindi ma-stuck. So, so yun ang ang problema guys, no? Kaya gusto ko lang <laughs> ibahagi sa inyo, no? Para maiwasan nyo yung mga ganitong pangyayari sa inyong tindahan na may maisip kayo na nagsasangla sa inyo, no? Kailangan yung mapagkatiwalaan at tingnan nyo din kung kaya ba magbayad itong tao na ito.
Kasi minsan sa umpisa lang nagsibayad sila, sa, pero pag tumagal-tagal hindi na nagsibayad, no? Kaya ito nga guys, talagang ma-stress ka pag mayroon kang tindahan at yung mga naiisip mo na dagdag sana pagkakitaan, so dagdag stress lang pala, no? Kaya ipag-pray na lang talaga natin na hindi tayo maapektuhan kasi guys, ang hirap talaga ma-stress, magkakasakit ka, hindi ka makatulog, no? At ito pa nga, nadagdagan pa dito sa ating tindahan kasi puro na lang inuutang yung mga paninda natin. Kaya ito, sinasabi ko na talaga sa mga customer ko na may limit lang. Ang kulit talaga nung iba guys na mga customer, <laughs> kaya mahirap talaga pag mayroon kang tindahan, no? Kaya kung ikaw ay magkaroon ng sari-sari store, kaya kailangan talaga malakas ang loob mo at mahaba ang pasensya mo kasi talagang sakit sa ulo guys, no? Kaya ayan, kaya gusto ko lang ibahagi doon para maiwasan nyo din ang mga ganitong pangyayari. Thank you sa inyo guys sa panonood. God bless us all.